Hello everyone! Ngayon naisipan kong magtanim ng ampalaya dito sa arc trellis namin. Actually, ayoko munang tanggalin tong sitaw kasi namumunga pa siya. Pero pag feeling kong patay na talaga siya lahat, dyan ko pa siya tatanggalin. Pero nag-start na ako magtanim ng ampalaya para kung tumubo na siya, dyan ko na itutulungan siyang umakyat dyan sa trellis namin. So ngayon, magtatanim lang muna ako. So ngayon, ipapakita ko lang muna sa inyo kung paano ako magtanim ng ampalaya. Pag tumubo na yan siya, kukunin ko yung iba kasi ililipat ko naman sa kabila para left and right yung tubo niya. Nagtatanim lang ako ng tama-tama kasi kung ano yung mga favorite ng mga bata is yun lang yung itatanim ko dito. Kasi pag nagtanim ako ng sobra, masasayang lang din. So ito, tatabunan na natin to. So tapos ko na siyang natabunan. So ito, pakikita ko sa inyo yung atsal namin. Ang cute, no? Yan lang yung height niya, pero ang dami niyang bunga. Yan lang yung malaki, pero nagsa-start na yung iba. Yan. Yan lang. Thanks for watching!